Hello guys! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Sa mga nagtatanong ho kung paano daw gawin yung bawang. So ayan guys, speaking of bawang. Yan o. Tignan ninyo. <laughs> Si Madam kahapon. Ayan, so alam nyo ba guys na sabi niya sa akin, alam mo madam, isa din po ako sa hindi naniniwala noon ng ano, dahil pinakinggan ko at inano ko ng mabuti yung video mo, sabi niya hanggang huli. Totoo nga naman madam, sabi niya sa akin. Wala namang malaking, hindi naman ako mapapagod ng ganito na ano, ang tanging ano ko lang puhunan na sinasabi mo is ballpen and coins and marker, ganyan. Naniwala, doon ako na ano, sabi niya sa akin, na yung mga bagay na to, tinuturo mo, ay kumbaga hindi mahirap gawin. Sabi niya, na-enlight ako doon sa pinanood kong buong video mo. Sabi niya, parang natauhan ako doon. Sabi niya na sinabi mo nga naman, totoo nga naman madam, na walang malaking puhunan, hindi mahirap gawin. Basta panoorin mo lang yung video at panoorin mo lang yung sinasabi mo. Yung mga sinasabi mo, ma'am, sabi niya sa akin. Ginawa ko po talaga ito, sabi niya. Dito guys, maya na yung ano. Dito guys, itong coins na to, hugasan ninyo sa salt. Tubig na may asin. And then, i-drawing ninyo ito, sun symbol. Itong sun symbol ay mabisa po siya ngayon dahil po ngayon ay Sunday. Sunday is ruled by the sun. So, sun po guys. And yet, meron pa rin siyang shifting energy. So, sa ibang bansa, madaling araw pa lang. Kaya yung energy nito, yung tinatawag nilang portal gate na nagsishifting, na nagbibigay ng pagbabago ng buhay ng isang tao, ng kahit sino man ay pwedeng makakuha ng malaking impact sa buhay dito. It's ano, 23 and 24. So, mabisa pa ngayon guys. Unlimited ang humiling. Kaya, itry ninyo ito. So, dito guys, i-drawing ninyo ito. Then, ibilad po ninyo ito sa sinag ng araw. Kasi nga sun symbol. Ayan guys. Pero, kung meron kayong bawang guys, ganito yung gawin ninyo. Guys, hindi ko na ipapakita dyan kasi baka magkaroon ako ng issue o ano, na alam niyo na, hanggang kayang umiwas sa mga bawal ay iiwas pa rin ako para manatili lang na Makasurvive itong <laughs> page ko. Dito guys, iganito ninyo siya. Kuha ng bawang, sulatan ninyo ng specific amount. Infinity symbol, 333. Ayan, and 520. And then itong coins na to guys, ibilad nyo ito. Together sila, dalawa, bilad nyo ito ng ganito sa sinag ng araw ng 1 hour. Ayan guys, ito, marami naman kayo sigurong bawang. And itong coins, meron naman siguro kayong mga dalawa o tatlong coins sa bahay. And guys, gumawa kayo ng isa, ilagay ninyo sa bulsa ninyo at isa ilagay ninyo sa wallet ninyo. And guys, before nyo ilagay doon, humiling kayo. Mas maganda yung good intention. Mas madaling matupad. Humiling kayo na tulungan kayo na yung babayaran nito magkaroon kayo. And then, pagkatapos ninyong humiling guys, and then relax na kayo. Take action. Tuloy ang buhay. Yung take action na sinasabi, tuloy ang buhay, tuloy ang mga raket, tuloy ang mga ano guys, tuloy ang ano, hindi porke gumawa ka ng ganitong mga ano guys, hindi ka nakakilos. Kasi guys, habang kumikilos ka, habang nagmo-move ka, habang energy na energy ka, lalong gumagana at lalong napapabilis yung pagdating ng kailangan mong pera. Sabi ko nga, is unlimited. Money is unlimited. Gumalaw ka at gagalaw yung pera papunta sa'yo. Hindi mo inaasahan. Hindi mo inaasahan yung mga taong, ano guys, basta matiwala ka lang dito sa gagawin mo. Guys, dito si Madam, sabi niya, hindi ko na-expect talaga na matagal nang nakautang sa akin yung tao na yon. Pinadala niya talaga. Kasi nasa abroad siya. Lagi niyang sinasabi na wala siyang pambayad, kulang pa yung sahod niya, kulang pa yung ano, sabi niya. And then, itong tao na to, madam, sabi niya, nanalo pala siya ng malaki sa ano, nanalo pala siya sa mga malaking tinayaan daw niya, no? Kaya nakabayad to siya akin. Talagang on the spot po talaga na binigay niya sa akin. Inano niya talaga, hinulog niya talaga yung pera na 31,000. Sabi niya, hindi lang ano yun ah, hindi lang yung buo na pera ang binigay niya, kasama pa dun yung tubo ng ano, ng ilang taon, sabi niya. So dito guys, alam nyo, bibiyayaan kayo basta may paniniwala kayo. Huwag kayong pilosopo. Andiyan yung mga tao, papatunay. <laughs> Sila yung mga nagkapera ng dahil sa technique o dahil sa spell ng bawang na to. So ito guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Good luck po and God bless po. Huwag muna kayo mag-entertain ng drama guys. Alalahanin nyo, 23 and 25. Malakas po yan. And wag ninyong kakalimutan yan guys ha, yung 520 na yan. Kahit mabura po yan ganyan, at least meron lang po dyan yan. Tutulungan po kayo para magkaroon kayo.